So mga ikanamo, papasok na tayo. Ire-ready ko na si ikanamo. So mga ikanamo, kailangan natin safety first muna tayo. I-check natin yung mga gulong. Kasi medyo malayo ang biyahe natin mga ikanamo. Pero mga ikanamo, may napansin ako sa gulong ni ikanamo. Ang laki ng pako, di dos mga ikanamo. Kapag nga naman talaga sinuswerte ka sa araw nito. Ang laki ng pako, sinlaki ng didos mga ikanamo. Ayan o, nakabaon. Tumagos do sa mirim mga ikanamo. Kapag nga talaga sinuwerte ka sa araw nere, kailan paalis ka na sa trabaho. Saka sumabay itong pakong didos nito. So mga ikanamo, tatanggalin natin yan. Baka mamaya bumigay yan. Mas mahihirapan ako mga ikanamo. Eh dadaanan pa natin yung bypass. Kaya tatanggalin ko na para safety. Titingnan ko tigas ni sealant mga ikanamo. So mga ikanamo, kaya ako tinanggal yan kasi may sealant. Kaya try natin tanggalin mga ikanamo. Ang laki ng pako mga ikanamo. Nahirap na hirap ako oh. Medyo tumagos kasi do sa ilalim na rin. Buti na lang napansin ko kagad. Kung hindi, baka magtulak ako. Napakabigat pa naman na ito itulak. So mga ikanamo, nahihirapan ako. Oh. Ang laki. Ang laki talaga oh. Hirap na hirap ako. Ay naku po, sumingaw mga ikanamo. Ayan oh. Napakalakas ng singaw. So mga ikanamo, ayan, titingnan ko yung lakas ni sealant talaga. Ayan oh mga ikanamo oh. Naku. Naku, nagtubig oh mga ikanamo. Kapag talaga sinuswerte ka na mga kailan pa alis na ako, saka sumabay pa. Napakalakas. Kaya-kaya ni sealant to mga ikanamo. Ayan oh. Sobra. Ayan mga ikanamo, di dos ang nakuha ko. So mga ikanamo, huwag niyo kakalimutan, please like and share and follow. So mga ikanamo, ikanamo.